Everyone, so yun guys, magluto naman ako ng uh, aming ulam ni Lola. So dalawang tipula na isda. So ito ang aming lunch for today. So ilagay ko to siya oven guys. So ilagay ko pa to ng mga, uh, mga pang ano dito, pampalasa. So ayun, lagay ko pa ng mga ingredients ko ng mga dapat itong gawin ng request ng aking Modra Bell. So yun na guys, gagawa tayo ng ating ulam for today. So yan. Handaan natin ang ating oven. So ano ko muna siya guys ng one fifty. Yan. So ito yung ating gagamitin guys. Yan. Ihalo natin ito, ilagay natin sa ibabaw ng ating isda. May natira akong spring, uh, onion spring. So ayan guys, ihalo ko na ito doon. Since gusto ko ito lagyan ng, gusto ko ito lagyan ng ano, ng uh, uh, ginger, pero ano lang ako kasi si Lola. So yun na nga guys, lagyan natin siya ng lemon. So nilagyan ko na siya ng asin. So ito ang ating ano. Ayan. Ayan guys, dalawa lang naman kami ng aking magawa. Ito naman yung yan, para pampang pabango. Ito yung ating sibuyas at yan, sibuyas at kamatis. Tsaka yung spring onion natin. So yan, lagay natin dyan. Ang hirap na walang mag-video, no? <laughs> Yan. At lagyan natin uli ng ano, um, pampaano to sa kanila. Ayan. Ating asin. Lang guys. Yan ang ano nila eh. Yan, tubig. Konti lang kasi nag-ano naman siya. Nag So ito na guys, ilagay na natin siya sa oven. So yan. Yan, ang ating um, for, yan ang ulam namin for today. So, kalimutan ko pala guys, lagyan ako ng, lagyan ko siya ng Maggi powder. So yung para pampalasa man lang. So yun ah. Yan. So yun na guys, ito na ang ating ilagay na natin ang ating oh, fish sa oven.
Ayan. Without forty-five minutes to one hour. So, actually, forty-five minutes lang yan. Ayan. Guys, check natin. Kalimutan ko kanina. Ah. Oh, wow. See, yan. Lagyan natin saglit sa oven para pang konting ano, ano na lang. Last. Within two minutes only, guys. So, yun na nga, guys. Ayan, pwede na. So, ito na ang aming ulam for today. Thank you for watching. God bless.